Ang bayan ng Lupi, Camarines Sur ay isang tahimik at masaganang lugar pagdating sa mga likas na yaman. Ngunit, isang araw, ang tahimik at payapang lugar ay nagulantang ng isang engkwentro. Dahil sa impormasyong ibinigay ng ilang sibilyan, ay napag-alaman na mayroong mga miyembro ng N P A na namamalagi sa Barangay Belwang, Lupi, Camarines Sur, na sa mga oras na iyon ay nagtatangkang magsagawa ng taktikal na opensiba laban sa mga kasundaluhang nakadestino sa Belwang Patrol Base. Kaya naman, agad na nagkasa ng operasyon ang kasundaluhan ng eighty-first Infantry Spartan Battalion kasama ang seventeenth Scout Ranger Company, fifth Scout Ranger Battalion upang itaboy at buwagin ang mga plano ng mga teroristang N P A. Habang nagsasagawa ng pagpapatrolya ang kasundaluhan, bandang alas onse kuwarenta y tres ng umaga, nito lamang ikawalo ng Hulyo, ay bigla na lamang silang pinaputukan ng mga teroristang N P A. At matapos ang mahigit sampung minutong labanan, ay tumambad ang isang walang buhay na katawan na kinilalang miyembro ng N P A na si Fernando Lorenciano alias Kagali. Isang may bahay ang nagluluksa sa pagkawala ng kanyang minamahal at tumatayong padre de pamilya sa kanilang anim na anak. Sa kabila ng kaganapan, sinikap ng eighty-first Infantry Spartan Battalion, katuwang ang Local Government Unit o L G U, na mabigyan ng maayos na burol at disenteng libing ang nasawing N P A.
Ayun, tatanungin ko sila kung anong plano nila at bakit ganito ang asawa ko. Naman nila pinabayaan ang asawa ko na ganito. Nasaan sila nung araw na ito? Kay sir, sa mga sundalo naman, maraming salamat po sir at ibinalik mo sa akin ang asawa ko. Sa gobyerno naman, nagpapasalamat din po ako dahil sumuporta din sa amin. Yun po, maraming salamat sa kanila.
Sa akin lang po doon sa mga naging kasama ni Kuya, sana naman po tigilan na nila ang pang ano, pangre-recruit po sa katulad ng mga kagaya ni Kuya kasi nung time na kinailangan ni Kuya ng tulong, iniwan nila.
Di ba po, sino ang nag, saan kami lumapit ng ano, pampalibing niya? Di ba po sa gobyerno? Opo, o bakit mo pa kailangan sumama sa kanila? Wala ka naman mapapala, kailangan lang nila yung lakas mo.
Eh, para ako matunaw. At bakit gayon ang nangyari sa anak ko?
Oh. Hindi ko alam na gayon pala mangyayari. Kung alam ko, hindi ko na yung pinayagan mag-alis.
Sa mga makakaliwang grupo, ang panawagan ko, siguro may isip din kayo. Kung mahalaga sa inyo ang pamilya niyo, ay subukan na ninyo na umalis na dyan sa grupo na yan nyo. Kasi walang ibubungang maganda yan. Kaya nakikiusap ako kung pwede, mag-isip-isip kayo, mag-surrender na kayo.
Naranasan ko na na talagang itong lugar namin medyo tapos ngayon, ganun din. Kaya lang, palibasa, isang pamayo dito sa barangay, punong barangay, hindi ko pwedeng alisan yung mga tao. Problemado ngayon kasi yung mga tao ko uh, pupunta sa Kaingi, bawal umahon muna doon kasi nagkalabanan. Ay hinihingi namin sa mga N P A, maunawaan naman ninyo yung mga taga-barangay, ang nais ng mga sibilyan magkasundo at wala nang gulo.
Sa labanan na ito, uh, wala pong panalo dahil pareho po na kapwa Pilipino ang nagkasagupaan at uh, kapwa Pilipino din ang nasawi na isang miyembro ng armadong grupong N P A. Mabigat man sa damdamin, subalit kinakailangan namin silang sugpuin dahil sa kanilang layunin na pabagsakin at uh, palitan ang ating kasalukuyang demokratikong anyo ng pamahalaan sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Sa halip, uh, dapat sila ay nakikiisa at uh, nakikipagtulungan sa atin para sa katahimikan, kaayusan at uh, kaunlaran ng ating bayan. Ganun pa man, hindi pa po huli ang lahat. Nananawagan kami sa iba pa nilang uh, kasamahan na bumaba na, iwanan ang uh, walang kabuluhang armadong pakikibaka upang mamuhay ng payapa kasama ang pamilya at uh, mga mahal sa buhay. Maraming programa ang uh, naghihintay para sa kanila, kabilang na dito ang uh, programang amnestiya ng ating pong uh, gobyerno.
Ang matagumpay na operasyon sa Lupi, Camarines Sur ay patunay ng patuloy na dedikasyon ng pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon.
Mariin namin kinukundena ang teroristang C P P N P A N D F na patuloy na nagdudulot ng kaguluhan at hadlang sa kaunlaran. Hindi na dapat bigyan ng puwang ang karahasan at paglilinlang ng grupong ito sa ating lipunan. Muli, hinihikayat namin ang publiko na manatiling mapag-, mapagmatyag at makipagtulungan sa mga otoridad upang tuluyang masugpo ang N P A. Sama-sama nating ipaglaban ang kapayapaan at kaunlaran para sa susunod na henerasyon.
Tunay nga na walang sino man ang di naghahangad ng mapayapang komunidad. Kaya naman, simulan nating tahakin ang matuwid na pamumuhay, pusong walang galit at mapagkumbaba, at pagkakaroon ng isipang mapang-unawa. Hindi pa huli ang lahat, kapatid. Magbalik loob para sa Diyos, sa bayan, at pamilya.